Good morning, guys. Blessed Sunday to each and every one of us. Nadagdagan na pa unti-unti, guys, yung tindahan ko. <clears throat> Yan. Yan ang tin- mga paninda ko ngayon, guys. Yan sila. Yan. <clears throat> Meron akong ano, business permit, guys, from our mayor in Imus, Cavite. Yan. Maganda kasi yung mag-business tayo, guys, na meron tayong business permit. Para hindi tayo kakaba-kaba pag may mag-iikot dito ng D T I tsaka mga taga City Hall. Yan guys, yung mga paninda ko. Yan. Yan. Ako mga panghugas sa plato, dishwashing liquid soap. Then, mga pang ano, cooking oil, tapos pansit canton. Yan. Yan mga paninda ko, guys. Yan. Naubusan na nga ako ng ano, ng chichirya. So mamaya bibili tayo, guys. Ito naman guys, yung mga nakalambitin dito sa harap. Yan, mga three in one coffee, Milo, powder milk. Meron din ako guys, tuyo. Ito, ten pesos ang isang ano niya, balot.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Ayan. Guys. Ayan, tapos meron din ako mga soft drinks. Ayan sila. Mga ano lang mga soft drinks ko, yung mga disposable na bottle. one point five Coke, Sprite, Royal. Then meron din akong Coke mismo, then Sprite. <coughs> Meron din akong munggo. Ayan. Ayan, tsaka mga ano, mga tingi-tinging pamintang durog, buo, pang, anong tawag nito, yung pang-usok, tas laurel, laurel leaves, then, um, ano yun? Yung pang insinso. Yan. Ito guys. Yan. So far. Ito pa lang. Yung eggs ko, dalawang tray yan. Naubos na kahapon yung ano, isang tray. Kauubos lang. Yan. Matumal nga ang ano dito, bintahan. Pero okay lang, at least may papiso-piso. Di baling hinay, basta kanunay. <clears throat> Thanks for watching po. Shout out po sa iyo, Ate Aisa ng Japan, Ma'am Jo Fernandez, sa lahat ng mga team classmates, sa lahat ng mga charity vlogger sa Team Wakwak, shout out sa inyo. <clears throat>